<sighs> Saya natin ngayon ah. Sino yung kasama niyong lalaki kanina? Eya, aminin mo, niloloko mo ba ako? Ano yung cellphone na yan? Tama nga ako. May iba ka na. At talagang pinakilala mo pa sa anak natin, ha? Bakit? Ano ba napatunayan sa'yo nito? Ah, anak.
Daddy!
<laughs> Oh, ito, ah, pasalubong mo.
Wow, Daddy, is this for me?
Yes, it's yours.
Thank you, Daddy.
Ah, hello. Ah, ganon? Ah, sige.
Daddy!
Ah, oh, sige, sige. Ah, call you back lang, ah. Okay, sige, sige. Ah, okay. Oo.
Anak, bigay ba ni Daddy sa'yo yan?
Yes, Mommy.
Gusto mo buksan natin?
Sige po, Mommy.
Tara, dali. Wow! Ang ganda! Oh, dali, hawakan mo. Ikaw mag-open.
Wow!
Mm, may bago ka ng phone. Mm. Alis ka?
Oo, hinaya ko ng mga ka-workmates ko.
Pero gabi na.
Day off naman eh. Tsaka, alam mo naman, sahod. Nga pala, ilagay ko na yung buong pera ko sa A T M mo. Ah, gastusin nyo na yung kung ano yung gusto nyo bilhin ni Krisha at gala mo na din siya para mag-enjoy yung bata, ha?
Hindi ka sasama?
Baka hindi na siguro. Ma-over kasi ako. Malamang niya, kailangan ko ng pahinga. Sige, alis na ako, ha?
Ano to? Ah, dating app. Gusto pa ba to? Try ko nga. Install ko. Ah. Eh, kailangan pang mag-picture. Makaligo nga muna. Hmm. Daming nag-follow sa akin ah. Check ko nga. Teka. Mukhang okay tong isang to ah. Pareho din kami ng hilig. Tsaka parang masarap kausap. Mukhang magkakasundo kami nito ah. Chat ko nga.
Hi!
Ay, um, hi, ay, uh, nice meeting you.
Ikaw ba si Ian?
Ah, uh, uh, upo ka.
Hmm. Ang, ang aga mo naman atang dumating.
Mm, naku, ayos lang yun, no? Siyempre, mas okay na yung lalaki yung nag-aantay kaysa naman yung babae. Aga mo nga, eh.
Ay, hindi naman. Ayoko lang din kasi nang nalilate.
Wow. <laughs> Iba kasi mga babae na kilala ko, ha?
Sa oras lang naman.
Oh, of course not. Ang dami mo kayong pagkakaiba sa mga ibang babae na kilala ko. That's why I like you. Oh, ha? May nasabi ba ako? Baka naman isipin mo, masyadong pushover, ah.
Ah, wala. Ah, I mean, hindi ikaw, ako.
Ah, bakit?
Ian, gusto kasi akong aminin sa'yo.
Ah, okay, ah, ano yun?
Ian, may anak na kasi ako.
Ah, okay.
May asawa na din ako. Mm.
Um,
We're still together. Pero, ang layo namin sa isa't isa. Uwi lang siya para matulog. Tapos, kapag day off naman niya, aalis din siya. O di kaya, makikipag-inuman sa mga workmates niya. Wala siyang oras sa amin ng anak namin. Hindi rin namin siya nakakaga, nakakasama gumala. Even sa special occasion, hindi namin siya nakakasama. Para nga lang siyang human debit card eh, na naglalabas lang ng pera.
eh, ikaw, mahal mo ba siya?
Actually, hindi na eh. Nagtitiis na lang ako para sa anak ko.
Eh, ako.
Hindi ko alam. Ayoko naman maging selfish eh. Kaya nga sinabi ko agad sa'yo ito eh. Para habang maaga pa, habang hindi pa lumalalim yung pagsasama natin.
Eh, handa kitang ipaglaban. Paglalaban ko kayo ng anak mo. Ibibigay ko sa inyo yung pagmamahal na nararapat para sa inyo.
Maraming salamat, Ian. Ah.
Ah, tara, order tayo sa loob.
Oh, picture tayo, dali.
Sige.
Mm, ganda! <laughs> Happy ka?
Opo. Mommy, sana si Tito Ian na lang po daddy ko.
Oh, talaga.
<laughs>
<sighs> Saya natin ngayon ah. Sino yung kasama niyong lalaki kanina? Eya, aminin mo, niloloko mo ba ako? Kailangan yung cellphone na yan. Tama nga ako. May iba ka na. At talagang pinakilala mo pa sa anak natin, ah. Bakit? Ano ba napatunayan sa'yo nito?
Huwag mo siyang idadamay dito, ah.
Wow! Talagang kakampihan pa yung walang kwentang yun?
Kung meron mang walang kwenta dito, ikaw yun. Kaya huwag mo siyang idadamay kung ayaw mong idamay ko yung babae mo.
Wow, ngayon lilipat mo sa akin usapan. <laughs> Mga babae na talaga. Oh.
Bakit? Totoo naman, di ba? Ano akala mo sa akin? Walang alam? Di ba six years old na nga yung anak niyo?
Paano mo nalaman?
Paano ko nalaman? Ikaw ba naman may asawa ka, tapos uuwi ka lang para matulog? Hindi ka kaya magdududa doon? Matagal ko nang alam, Russell. Pero dahil mahal kita at ayoko lumaking walang tatay yung anak ko, kaya nagtiis ako. Pinilit kong paniwalaan yung sarili ko na balang araw magiging buo tayo. Na balang araw makakasama ka namin. Pero hindi eh.
Eya, mahal ko din naman kayo. Kaso, kailangan din nila ako eh.
Kailangan ka rin naman namin eh. Noon.
Anong ibig mo sabihin?
Alam mo, ngayon ko lang nakitang sobrang saya ni Krisha. Ngayon ko lang siya nakitang ngumiti ng sobrang laki. At alam mo pa, sabi niya, Mommy, sana si Tito Ian na lang yung naging daddy ko. Nakakatuwa, no? Na yung ibang lalaki pa yung bubuo sa winasak mong pamilya.
Eya.
Anak.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Berain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila, and don't forget na mag-follow po sa, sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po! Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.